Your role, please.
Ayan. Um, ako naman po dito si Ningning. Ah, ako po yung helper nila, Ate Marian tsaka nila Dong sa bahay. So, kasama po nila ako sa bahay.
Ganda mo namang helper.
Tsaka si Jordan, ako po yung kasama doon.
Okay.
Ayan, kagaya din po ng sabi nila, ako po ang nag-aalaga.
Ikaw nag-aalaga kay ano.
Opo. Ako po yung, ma- actually, Marites po, hindi lang po pala kasama.
Tama. Ay, totoo ba?
Marites na kasambahay po nila.
<laughs>
So, ayun, nasabi na din po nila, grabe po, iba po yung Don yan. Dong yan.
Oh, sino yun?
Sorry po ah, na, ah, as, grabe po talaga sila.
Okay.
Ibang iba, kinakabahan po ako ngayon kasi hindi ko po talaga ina-expect na sa showbiz industry ko po makakatrabaho ko po ang isang Marian Rivera and Dingdong Dantes.
Oo. Makakatrabaho mo sila.
Sobrang iba po sila. Kaya po, ah, sana po ay abangan niyo po yung ah, pinag, ah, pinaghirapan po namin na pelikula na talaga pong pag napanood niyo po yung buong film, marami po kayong mai- maitatanong sa sarili niyo. So, maraming salamat po.
Alright. Jordan, ikaw naman ang baby boy nila.
Uh, I played the role po as Austin. Ako po yung anak ni Mary and John po. Sila Tita Marian and Tito Dingdong po. And then, the movie po, mixed emotions po yung mafe-feel nyo pag mapapanood nyo na po. Kasi nakakaiyak po, tsaka nakakatawa po din. Ayun po. <laughs>
Thank you, Jordan. Okay. Nakita na namin Marian, Dingdong, no? Pero briefly, baka meron kayong gustong i-add sa inyong mga characters.
So ako si si John, ang better half ni Mary. Si John ay isang workaholic, pero very, very good provider naman, pero mas priority niya talaga yung yung trabaho, tapos parating maraming ginagawa pag umuwi sa bahay, eh, nakasimangot parati hanggang sa may mangyayari. So, yun po, hanggang doon lang po yung gusto ko sabihin.
Workaholic si John dito. Si Mary naman.
Ayan si Mary, ang asawa ni John, na handang i-give up lahat, pati ang kanyang pangarap, para lang maintindi ng mabuti ang kanyang asawa at anak.
Ah, talagang yun ang <laughs> Giveaholic.
Giveaholic daw. Ayan.
Giveaholic si Mary dito.
Pero ito twist ko lang.
Ah.
Sabi ko nga, hindi ko magagampanan ang Mary kung hindi si John as Dong ang kapartner ko.
Tama. Tama yan. Tama yan. Daisy, anong role mo naman? Ah, di, sorry, hindi pala role. Ano pala?
Hindi the sea.
<laughs> No, Daisy, I wanted to know, bakit ito ang napiling offering ng Star Cinema for M M F F this year?
Um, siguro po, iniisip namin, di ba, yung M M F F, as we all know, madami talagang nanonood eh, di ba, parang it's the day for your family, ganyan. Um, ito kasing kwento na to, M J, is gusto namin, marami talagang, hindi lang makanood eh, maraming makakita nitong movie na to. Kasi um, personally, ako, nung una ko siyang nabasa, Grabe yung, uh, uh, di ba parang us creators, parang we try our best not to be um, parang involved doon sa material. Hinahatak ka talaga ng material na parang kwento mo rin to at some point. So, ang ganda lang kasi na sa araw ng Pasko, sa araw ng M M F F, parang lahat tayo ibalik dun sa kung, kung saan tayo makaka-relate dito sa movie namin. And also, parang the past years kasi ang dami, ang gulo talaga ng mundo. So it's uh, it's a very it's a very um, timely din na, na na material kasi don't we all want to go back to the times na hindi pa ganun kagulo? Parang yun yung comfort and peace na nabibigay nitong uh, material na to. Kaya namin siya sinali.
Alright, Daisy. Sir Enrico, bilang writer ng uh, movie ito, anong experience ang mabibigay nito sa mga moviegoers when they watch this?
Um, siguro, dahil lahat naman tayo may pinagdadaanan, pinagdaanan nga natin ng tatlong taon, sabi nga ni Daisy, siguro masasabi natin pelikula to para sa may pinagdadaanan. Ah, itatanong mo talaga rito kung ano ang mga pagkakamali mo at kung binigyan ka ng pagkakataon, ma, ma itutuwid mo ba ang iyong pagkakamali? So, universal emotion siya, universal feeling. Lahat tayo nagkamali at lahat tayo umaasa may pagkakataon na ma-correct natin ang nagkamali tayo, and that's what people will look for when they, that's what people will see when they watch Rewind. It's a chance to be a better person, all for one day.
Wow! Ganda ng pagkakaano, no? Alam niyo ba si Sir Enrico ang first boss ko sa A B S? <laughs> First boss ko yan, si Sir Enrico. Okay, Direk May, ikaw naman, all the way from Sanfo. Direk, kamusta ang experience mo na binubuo itong pelikulang ito?
Alam mo actually, um, kasi I've read the script, di ba? Um, three years ago, bago ng pandemic. So alam ko na yung kwento, pero habang ginagawa na namin, parang kumbaga, it was um, something that was, kumbaga parang binubuo namin all over again. Even if alam mo na yung kwento, parang, kumbaga parang we were going by the day. It's something na nag-grow sa'yo habang ginagawa mo. And I'm sure everyone felt that while we were making it. It's very organic. Tapos nun marami kang natututunan pa along the way. May mga nadidiscover ka pa na pwedeng ibigay ng kwento. But um, it's a very inspiring story and it, we were just so inspired while we were making it. And of course, can I just add lang, ang laking factor talaga that it was Dongyan who portrayed John and Mary.
Alright.
Iba kasi yung ano eh, yung totoo yung love na nararamdaman ng karak ng artista at nagta-translate talaga dun sa ano, sa material. Pag napanood niyo, you'll understand what I'm talking about.
Thank you, Direk May. Balikan ko lang yung nabitin kaninang binulong ni Sir Enrico na you waited for Marian and Dingdong na magawin tong proyektong to. Pre-pandemic pa, Sir Enrico?
Ah, yes. Um, nag, uh, siyempre, Star Cinema sabi, we're dreaming of a DongYan movie, pwede ba tayong gumawa ng kwento? So when we pitched it to, to Dingdong separately from Marian, um, parang nagustuhan. Pero, siyempre, poker face. <laughs> Parang kinakabahan kami. Then, then Marian naman, parang napangilid ko luha, pero hindi na naman sumagot na gusto niya. So, we were wondering. Then sabi nila, gusto nila. But, nag-pandemic. Sabi, willing to wait pa raw kami. So we really had a long discussion. Sabi namin, syempre, first choice natin, only choice natin, sinulat natin to para sa kanila. Pagka ba ganun ka, kaswak ang material, hihintayin ba natin o magpaplano na tayo ng iba? The unanimous decision was, no one else could do it but Dingdong and Marian. No one else can give life to the role that was made specifically for them. In fact, ang totoo niyan, iniisip ko sila habang sinusulat. Oh, what would Marian have reacted? What would Dingdong have said? In my mind, ah, hindi ko alam ang totoo yung buhay kung totoo yun. Ah. <laughs> Sana hindi. Pero, pero sa, sa, in my mind, oh, kung sila ang pagtatagisin ko, yun ang iniisip ko.
Pero Sir Enrico, that's a challenge ha, kasi personally, kilala mo na ba si Marian and si Dingdong?
Only as, ayan, katrabaho.
As a celebrity.
Kasi di ba nasa G M A nga sila, so hindi naman masyadong nakakachismisan.
Right.
So, <laughs> oh, hindi naman.
Oo.
Only si Marian nakatrabaho ko sa Kung Fu Divas. <laughs> Ayun, konting ano lang yun, kikay-kikay lang. So, Dingdong sa ano pa natin noon, uh, drama natin. So, hindi masyado. But, um, Dong and Marian is a legendary couple. Alam mo, alam naman nila, they're open-hearted about their marriage, their relationship, and what we admire about it is that it's really strong, loyal, and long-lasting. So, oo, sabi ko, what will challenge this relationship and make the audience feel that this is stronger up at the end of the movie?
Doon pa lang, kapit na tayo.
So, yun, yun ang challenge.
Right.
How do you make an already solid and ano, uh, matibay na couple uh, go through a drama that will challenge the relationship? So, that's it. So, lumabas, Rewind.
Nice! Okay, ito na. Totoo na to. Q and